Matapos ang breakup announcement nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, ang inaabangan naman ngayon ng mga tao ay ang mga pahayag nina Kim Chiu at Xian Lim na ilang linggo na ring nachichismis na hiwalay na. Ngayon nga ay may mga lumalabas na ring sit-sit tungkol sa KimXi na parang naghi-hint na may third party involved sa parte ni Xian. Sa latest vlog ni Ogie Diaz ay may ibinunyag siyang pangalan ng girl na di umano ay malilink ngayon sa aktor. At syempre, pasagot na rin natin kay Xian Lim sino si Irish Lee, sabi ni Ogie Diaz. Hindi rin namin kilala dahil naano lang namin sa Reddit eh. Pinag-uusapan sa Reddit, yan eh, aniya. Tapos meron pang isang nalilink dito kay Xian Lim, dagdag niya. Babae ulit, tanong ng kasama niyang si Jegs. Alam mo, ang pangit ng tanong mo, natatawang sagot ni Ogie Diaz. Anyway, sana raw ay linawin na lang ni Xian Lim kung break na ba sila ni Kim Chiu o sila pa rin. Basta linawin na lang ni Xian Lim yan, kung sila pa rin. Huwag nang mahaba ang statement. Yes. Kami pa rin, or no, hindi na kami, sabi ni Ogie Diaz.